Welcome to my vlog. Ano, umiilaw. Patingin mo.
Naka-record yan. Kahit saan ka pumunta, nakikita ka niyan.
Ayun.
Oo, naikot-ikot siya. Kain ka na ba? Magbili na lang pagkain.
Kahit saan ka pumunta, makikita ka niyan.
Han, bibili pa ang pagkain?
Ikot! Ikot tayo! Makikita tayo ng camera!
Wala na?
Uy, ikot tayo! Uy, ikot tayo! Makikita tayo ng camera! Hey!
Kakain ka na ba?
Ha?
Kakain ka na?
Maya.
Ay!
Kasi,
Ay! Ay! Okay, sige, ganyan ka eh. Ay!
Nakikita ka niya kahit saan ka.
uy, magbabayad na sa Lunes anak mo.
Naka-video? Uy, naka-video nga! Hawakin mo! Eh. Ikaw, Ki! Ki, ikaw!
Doon kayo. Doon kayo.
Oh. Eh! Eh!
Akin doon ka, akin doon.
Parang mga ano itong mga batang to. Mga
Dito ka.
Ki, dito!
ano yung motor.
Uy, Ki, ano, malis ka dyan?
Oh, Kian, kahit dito ka sa likod.
Doon ka sa likod.
Kita ka rito.
Oh, kahit dito ka, oh.
Tara, sa likod!
O, diyan ka. Oh, makikita ka niyan.
Eh! Ha?
Pakita mo sa kanila.
Oh, tingnan mo, tingnan mo. Gusto niyo makita sarili niyo, tingnan niyo. <clears throat>